組は神戸市の地域課題に取り組むエヌピーオーと補助金により制作しています。
Ang programang ito ay inihahatid ng Kobe Shino Chiki Kadai ni Torikumu N P O Toho Jokin. Ngayong buwan ng Setyembre po ay ang Disaster Prevention Month.
Karong September kay Disaster Prevention Month man, mao ang atong pagsuryahan kay tungkol sa atong sa mga disasters.
Magandang araw po sa inyong lahat.
Maayong adlaw sa inyong tanan.
Ako po si Valerie para po sa inyong Tagalog.
Ug ako si Zana para sa Bisaya.
Kami po ay members ng Filipino community dito sa Kobe, ang Masayang Tahanan.
Masayang Tahanan. <laughs>
So ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol ho sa mga disa- yung sa nang naganap na disaster noong nineteen, uh, nineteen twenty-three, September one.
So this year, ika one hundred one years na siya sa Kanto Earthquake. Og atong pagsuryahan karon kay tungkol sa Kanto Earthquake. So little information lang nga isa po sa mga reason nga nung nagkaroon og F M Y Y kani nga radio station kay tungod sa Kanto Earthquake po.
Mm. So ngayong taon po is yun po yung pang one hundred one years ng da, Kanto, Kanto earthquake po.
Kanto Earthquake.
So nang dahil po dito is kaya po naisipan po nila magtayo ng F M Y Y.
So kay Disaster Month Prevention Month man karong October fifteen, twenty twenty-four kay deadline para sa atong disaster calendar. So mao ni siya atong disaster prevention calendar para sa twenty twenty-four. Og natay ano, kailangan na po nato magpasa og mga pictures sa mga lugar na naay connection sa disasters karong October fifteen.
So yung pinakita niya pong calendar kanina, yan po. Ito po yung ginawa last year. So yung mga pictures po na nandito is yung re-, connected ho siya sa mga disasters like yung mga earthquakes, mga tsunami.
Mm.
So para sa next year na naman po natin, so yung ped, uh, mag-take ho tayo ng mga pictures na related ho siya doon. Tapos ipasa lang po na, i-send lang po natin siya sa email. So ang deadline po nun is sa October fifteen, twenty, twenty twenty-four po. So yung isa-submit po natin na pictures ay para po siya sa next year.
twenty twenty-five.
So ang consultation day po ng Masayang Tahanan ay every Tuesday.
So kada Martes naa tay consultation sa Masayang Tahanan. Every twelve siya hangtod five P M.
So kung may consultation po tayo, tumawag lang po tayo sa zero seven eight, eight six two, six five one nine.
So kung gusto mo magpa-consult, pwede po mo tawag sa zero seven eight, eight six two, six five one nine.
So, ang, ang mga classes po natin ay every second at saka fourth Sunday po ng buwan.
Naa tay mga classes every second and fourth Sunday of the month. Magsugod siya from one fifteen p m hangtod four thirty p m.
Meron din po tayong computer class. So, sa mga parents po dyan, huwag po kayo mag-alala. Yung mga bata, mga anak po, ay pwede po nating isama. Total, may naka-assign naman ho tayo ng mga teachers para sa mga sa mga assignments po nila or sa mga ano. At saka yung may Tagalog class din po tayo para sa mga bata.
So, pagkahuman sa atong klase naa juy computer class ug sa mga parents na dili mabilin ilang mga anak, pag naa poy kids class na pwede ibilin inyong mga anak kay naa tay mga naka-assign na teachers para tabangan sila sa ilang mga assignment sa school.
Hmm. So, ongoing din po ang registration at saka renewal po ng membership.
Ongoing gyapon atong membership registration o renewal. So sa mga dili wala pa naka naka-renew o wala pa naka-register, sa mga gusto mag-register, pwede na mo mag-join karon. <laughs>
So, ang, ang, ang lugar po namin ay nasa Kobe Shi, Chuo-ku, Yamamoto Dori, three dash nineteen dash eight Kobe Center for Overseas Migration and Cultural Interaction Building. Sa, nasa third floor po ito.
Ang atong office kay located sa third floor, three dash nineteen dash eight Yamamoto Dori, Chuo-ku, Kobe. Kobe Center for Overseas Migration and Cultural Interaction Building.
Hmm. So, sa mga ano din po, mag-email po tayo sa m t for philmoms at gmail dot com.
Ug atong Facebook address kay w w w dot facebook dot com slash philmoms slash.
Tapos, meron din na po, meron na din po tayong Q R code para mas madali po. Ako po ulit si Valerie.
Ug ako si Zana.
Magkita-kita po tayo muli.
F M Y Y. On your F M dial.